Sa mga kagala, nandito kami ngayon sa Masbate. Ngayon, nandito kami sa... Pumunta kami di ngayon dito sa Pahuwayan Beach Resort. Ayan o, Pahuwayan. Yun, ang ganda. Grabe guys, ang ganda dito sa eh, bayan ng aming kaibigan si Saldi, Nak Saldi. Tsaka yung kang asawa niya si Rosa na mga kasama namin sa TikTok. Ngayon, hindi kami mag-overnight guys dahil ano nga, ah, kailangan namin umuwi dahil marami pang gagawin sa bahay si Saldi. Ngayon na kasama ko yung ano natin. Ay! Ay na oh! Ay! Ay! Ay. Tapos, ito mga kasama ni Saldi, mga ano, mga kasama namin. Kapatid ni Saldi to. Yan, nagbabalibol. Ito mga kapatid lahat yan. Ayan, bunso nilang babae, Saldi, tsaka ito si Inoy, Nonoy, si Bunso. Ayun. Mga kapatid yan guys, dito kami ngayon sa Hawaiian. Pahuwayan Beach Resort. Oh, ganda ng buhangin, no? Woo! Oh, di ba? Yeah. Yan namin guys, babalibol kami ngayon. Okay, balibol muna kami guys. Noon sama na, oy! Magay ka na, day. Day, magay ka na, day, oy. <laughs> <laughs> Welcome to my vlog.
Hi guys!
Ah.
Ito my vlog guys, dami ng
Eh, dito kami ngayon mga kagala sa ano, sa lolo ni Saldi. Ayun, ayun si Saldi tsaka si Rosa oh, naghahanap ng ano, mangga.
Nanganak ng
Tingnan nyo, oh, meron na kami nakuha mangga, oh, dagan oh. Ang daming oh, ang daming bunga na.
dami.
Ano.
guys, daming mangga guys, ang daming
Dito na guys sa Masbate sa sa lugar ni na Saldi.
dami na.
Ito, kapatid ni Saldi yan eh. Ano.
Hi guys.
Guys, ayun guys, oh.
Hmm, tingnan nyo, hindi mo na kailangan ano. ano.
Ayun guys, oh.
Na hindi mo na kinailangan mag-accept guys.
Ano guys? Guys, ayun guys, oh.
<laughs> Ah, vlogger na ka, day? Day, vlogger na ka? Asa man?
Guys, di na nakamabot guys. Mataas kasi guys.
<laughs> Lawak ng lupa ng lulo niyo, no? Tingnan niyo ng luwang lupa yun, guys. Ang lawak, oh, sumulad dun. Pag ano talaga, mura talaga lupa rito pag sa probinsya. Tingnan niyo, oh. Ang lawak, oh. Ang lamig. Hindi siya mas, masyado mainit dito kasi nga maraming puno. Huh, ayos. Mm, tingnan nyo, tahimik dito sa probinsya. Mga mangga naluhulog lang, mga nyug. Daming nyug, daming bunga ng nyug, daming bunga ng mangga. Hmm. <laughs> Napurga namin dire sa ano. Napurga namin sa pagkaon dire sa probinsya. Oh, libre sungkit. Sungkitin mo.
Songkitin mo.
I'm catcher.
<laughs>
I'm catching. Shh.
Oh, yan na nakuha nila oh, gagmay.
Ayan, ay, sinalo ko to.
Inog na yan eh.
Yeah.
Marunong ka pala magsalo.
<laughs> Oh.
Gulat nga si Saldi. Gulat siya.
Kami sa birthday ng bahay ni Saldi.
Naglaglag na ang isa guys.
Oh, day. Oy.
Hello guys.
<laughs> Umao na
Hello guys. Hello daw, hello day.
Hello guys.
vlog, day. <laughs> Yan.
Lechon namin guys.
Ang anak-anak.
Ilang years na tayo hindi kumain ng lechon, gang? One year na? One year na, no?
Ako kay mga five years na.
Kaon ba ito si Square?
Dili man to lechon sa square.
Ay, kuan ba na ito?
Lechon naman to.
Lechon belly ba yata?
Bili na na to.
Iya, i-off mo tayo muna.
Ah, hindi na na. Video naman eh.
Oo.
Na daming handa namin.
Guys, guys, eh.
Napanat
So, mamaya kain tayo na yan, no? Kasi one year na kami di nakain ng lechon.
Titingin lang daw.
At tingnan lang. At tingnan lang pala namin yan.
Titigil lang
Bawal kainin siya.
Baka tatakbo.
<laughs> Matakbo, okay.
Aamuyin lang.
<laughs>
Lighter dun.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Paspasin! Birthday to you. Sabay-sabay. Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mm. Ayos, stop.
Balik ko na namo pag nakakuha na me.
Oh, bye-bye na. Mulakaw na mi.
Oh. Flying kiss, flying kiss.
Managat na mi, managat.
Flying kiss na yun.
Bato.
Asa ba ito muha deh? Asa ba kuha deh? Ah, tara.
O paano?
Yeah. Yeah. Dito lang kaya kayo, flying kiss.
Bye-bye.
Wala pa kani akong kiss, dili anay.
Bato man ako, di kiss man na. Ano bato man na yun? <laughs>
Ay, delikado na.
Mabukol minana.
Mabukol.
Bandar, bandar. Ang ganito na loy, pas patama ka ng gancho loy. Tarong ba yan loy? Tuloy pa na.
Ayos, alis na kami. At mag-area kami ng pukot. Ay, wala pukot di ay.
Kot.
Tatay asin.
Ah, aywan ko lang gilid.
Na may karon sa ano sa patulong kami sa dagat, na gawa kami ano, seaurchin.
Chill.
Oh, i-try na mo ang seaurchin kay wa pa mo nakakaon. Pwede na sa nakaon din no, wala di pa luto.
Oo, pwede.
Okay. O nya nya.
Sarap yan, yun yung masarap. Doon na yung mga, yun ang lasa.
Kilaw ito, kiya kilaw.
Nakilaw lang sa?
Hmm. Mga ito na ang kuano ang katong saging.
Uy, uy.
Pari. Daw. Sa lasa. Sa lasa.
Mga mahal namin, diyan muna kayo ha.
Oh.
Yun, tumalo na si Inoy.
Ostino, Ostino.
Yapak ko na na yoy. Yapak ka na, yapak na.
Ay, ready na guys, ready na may kay manguha namin og tuyom.
Tuyom. Ano guys? Makilamig tuyom. Siri paturo, panisiri pa na uy.
<laughs>
Bulkit dong, bulkit. Bulkit dong.
Guys, mamana tayo guys.
Oh, na ka. Ah. Ayan ang Saldi ang ano. Ano tawag niyan, de?
Pana.
Ah, pana. Mama na Saldi isda.
Guys.
Pag mag-video sa ano sa ilalim ng tubig. Ayun, may cellphone na siya. Bye.
Arm.
Woo! <laughs> Ayun, wala na. Ayun na. Ayos.
Sit dog.
Ako hindi usa? Dili man may ano ni?
Ikaw lang na isa. Ikaw na pundo na.
Asa na punto to, baba?
Ato na nakaayos ayos na
Anak ariya na?
Basa ko cellphone.
ano Ari na.
Ay, kulba.
Ang sarap naman ang feeling.
Ay, guys, nandito na siya, tumalo na. Ayun, last drop.
Ayun na sila oh. Ayun. Yung mga gala no. Tumalon na sa mga magkakapatid.
Laka, water blob. Blob blob na.
<laughs> Na, eh, nasudlan noy? Napasukan?
Wala.
Ah, wala.
Sa prank.
Layo na nila oh. <laughs> Hintay tayo dito guys sa sa bangka lang kay.
Pailo anay sirip na bet. Matay buslot man sirip ay.
Kaya na sila tatlo dito. Ah, hindi na mo video kaya nasa dila sa dagat. So yung mga gala na bali, nandito na kami sa dagat. Ganap na si Saldi ng nagmana na siya ng ano, ng isda. Tapos si Nunoy, layo ni Nunoy oh. Si Inoy nandyan, wala.
Malayo na sila.
Ayun na sila oh, dalawa Saldi, layo na oh. Woo! Province life guys. Ganitong province life. Walang problema sa ulam. Ganda ng tubig, tingnan nyo naman.
Asa sila?
Oh, ang linaw, kitang-kita ang corals. Hmm, gar. Tingnan nyo, gar. Baka Masbate yan, Burias. Baka Burias yan. <laughs> Baka Burias yan.
Alright.
Ganito guys kalinaw ang tubig dito sa Burias sa Masbate. Ayun oh.
Linaw pa sa inyong paghigugma.
Oh, tingnan mo. Oh, kitang-kita ang corals. Maraming tuyom. Ayun ang tuyom oh. Kung nakikita nyo, maraming tuyom dyan.
Linaw pa sa inyong ex guys.
Ngayon kumukuha sila Saldi, si Inoy, si Nunoy. Kuha sila ng tuyom. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ah, yun. Yun si Inoy, Saldi, ayun si Saldi, layo ni Saldi. Si Nunoy nandun na ano, naglublob na sa dagat. Ayun oh. Ah, kay Non kay Nonoy, tuyom kinukuha ni Nonoy?
Oo, ito yun.
Ayun si Nonoy, si Nonoy oh. Tuyom kay Nonoy. Kasi na siya ano, hook. Kita niyo ba guys? Yung Saldi isda, Nonoy, si Inoy, hindi ko alam kung ano kinukuha ni Inoy. Loy.
Pagis ko siguro ginto.
Mm, ayun si Loy, ayahay oh.
Hello.
Ah. Daming, tingnan nyo naman ang dagat oh. Clear as crystal oh. Province life guys. Burias Masbate. Ah, punta lang kayo rito. Ang daming ano rito. Maraming tuyom.
Barangay Nabasagan po.
Hmm. Sakop ng Burias na yun, no?
Opo.
Aloy no.
Mm. Masbate to.
Tingnan nyo yung corals. Ang ganda ng corals. Oh, ayun oh. Hmm. Daming tuyom oh. Isa, isa, ito sa kaya namin ngayon guys, oh, bangka. Pambot, pambot. Ayun yung motor. O, di ba? Ka-basic. Baka Masbate Burias yan.
Bayo ka po loy, diri loy.
Oh. Salding, layo ni Saldi oh.
Puro ko sa loto, banteng.
Uh.
Serep.
Ayaw ko guys mag ano, maglublob sa tubig kasi daming tuyom. Dito na lang tayo mag-video kasi yung cellphone natin dito waterproof eh. Hindi na naiwan yung isang waterproof ko sa bahay kaya ito muna yung gamit ko dito sa taas. Ang layo ni Nunoy oh. Hmm, yun siya. Wala na, naglangoy na.
Vlogger na siya.
Ayun guys, bali pagkatapos tikman natin ng tuyom guys dahil hindi pa tayo nakakain ng tuyom. Makikita ko lang siya sa T V, kaya sa YouTube. Ngayon, mamaya pag nakuha sila tikman natin. So, try natin ang lasa ng tuyom. Pati si Rosa di pa nakakain. Dalawa ni Rosa eh. Si Gang nakakain na yan eh. So, mamaya guys, update ulit pag meron ng kuwang tuyom. Okay?
Talos tumulong ko pala.
Hey guys.
So, yun guys, yan ang kuha nila na tuyom oh. Ah, daggan oh!
Boy, boy.
Uy, asa man yun? Ay! Grabing daming karayom.
Baka tayo yan.
Ayun, may mga karayom. Tragis na pag natuno ka niyo. Pag natuno ka ah. Congratulations. Dami oh.
Ano?
Oh, dami.
Naglubog yun.
Ayan, tinatanggalan siya ng mga tinik.
Tinik.
Si Delikado.
Hmm. Katapos dito yan ilagay guys. Dito.
Ayan, para pag kumain na, wala siyang tinik, di na delikado na, no?
Oh. Opo.
Ayan oh, dami natanggal mga karayom oh. Hmm. Hmm. Ayun no, sa paa nyo.
Dugmon, mga dugmok ng gagmay. Ito na yan.
Wow!
Mm.
Kain na, kain na.
Baka tuyom yan.
Baka tuyom yan.
Dami oh.
Guys, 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 guys.
Hindi na, hindi na, hindi na siya maano, hindi na siya makatinik.
Oh, okay, ano do? Oh. Oh.
Ay, grabe oh.
Yan, baka tuyom yan.
Oh.
Guys, oh.
Oh, lapit be.
Malaki yan.
Tambok oh.
Taba yan.
Mm. Ayos, ayos.
Oo, madaba yan.
Taba ka dibe.
Oh, kainin mo. Yeah, ah, ako ko.
Wait, wait, wait.
Ako mo, ano.
Kay video ko.
Daming ito.
Hmm, ganina pa kayo na lagi dumug-dumug sudah.
Tingnan ko lasa, baka kung gusto ko.
Mm.
<laughs>
Ang pautog raman eh.
So, so yun guys, tikman natin.
Baka baka.
Huh?
Mm, sarap.
Huh?
Baka tuyom yan.
Lasa siyang ano, parang alimasag.
<laughs> Nasag, ah.
Mm. Lasang alimasag kaya okay lang. Wait lang, isa pa. Mm, ito. Dito, dito kay ito guys. Ito tuyom to, tuyom. Mm, lasang alimasag na maalat-alat. Mm. Yun guys.
Masarap yan.
Mm.
Sarap.
Ayos. Okay. Ngayon, kainin natin. Okay? Ano?
Na kaning malata.
Ayan, nakuha nila oh. Sumama ako doon. Sumama lang ha.
Sumama ka lang.
Ayan, kung ano, ano ni nanay oh.
Okay lang kay na taga-video man sad ka.
Uh, uh, try mo na gang.
Di tagtangon pa man siya.
Ha?
Oh.
Yan.
Gang, kain na oh.
Hi. Kain po tayo.
Mm, ayan si nanay, nag ano na si nanay, bin, bin, binuksan ka na ni nanay.
Mm.
Hmm.
Ito na.
Asa na si Rosa?
Ang ulam ng probinsya.
Huwag siya gatok ah.
Baka tuyom yan.
O, padis, padis po yan.
Pang Masbate lang yan.
Ito, oh, ito yung ano namin, oh.
Padis ang padis, oh. Up.
Oops.
Asa daw?
Mm.
Ay, diri na lang.
Naipa ano, saging oh.
Tinanok na banana.
Hmm, tinanok.
Ayan, partneran siya na
Tinanok na banana.
Hmm, dami dun to yung banda oh, dun banda oh. Nakuha nila, sumama ako dun. Sumama lang ako.
sumama lang siya, guys.
Ayun, dami dun. Banda dun banda.
Putang suka, wala suka suka.
Ayos guys.
Hindi, may may suka na ito.
Ay, lami ba yan ng soup?
Nakakain din, nakatikim din ng tuyom.
Ito, may suka na. Hindi pwede to.
<laughs> Hindi pwede, hindi pwede.
Dapat buksan mo muna guys.
<laughs>
Buksan mo muna to. Hindi ganito guys. Buksan mo muna to.
Oo.
Hindi.
Tuktok mo muna sa tao sa
<laughs>
Pag di ka kabaw mo bukas, ipukpok sa ulo nimo. <laughs>
Sarap-sarap oh. Ay, kain si nanay. Gang, si Bibi, si Inoy.
Paingalan di ba? Paingalan di ba?
Oh.
Ay, God.
Ah.
Ano pagkaon ko sa tuyom no? Isaw-saw lang hinuntog kaon. <laughs> Mo lang magmamon. <laughs> Wala yung mamon. Ah, si Rosa. Ano sa balik isaw-saw lang hinuon ni Nimo.
Mm, suka.
Yung kaon ng largo.
Suka, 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 suka.
Taragumo siguro.
Sambok oh. Mm, napasuka. Mm, yummy.
Yummy.
Ako model sa tuyom.
Hmm?
Amo din sa tuyom. <laughs> Kaya ginawa ni mo
Mm.
Sarap.
tuyom.
Wow.
Sarap.
Ang model sa tuyom ba?
Ayos. <laughs> Nainimutin no?
<laughs> Tuyom.
Model. Nami model guys, oh.
Ay, model guys.
Sa tuyom.
Oh. <laughs>
Tuyom.
<laughs>
Nag-model na sa tayo.
Bang duwa ito na oh.
Ngayon, katuduha, nagsamsam na.
Oh. Sa salo ng duwa.
Kanya, may ligo sa daw ko.
So mga gala no, bali pauwi na kami. Nandito na kami sa Roro. Paalam Burias Island, Masbate.
Wala na ni Mika, tiyog-tiyog sa.
Eh guys, nandito na kami sa Roro guys, nakasakay. Ah, ito ang kasama natin, mga, mga pauwi natin. Si Gang, si Rosa, Saldi. Nandito na kami ngayon sa Roro, nakasakay na, pauwi na. Yung matakbo ito ng barko na to ay nasa dalawang oras. Umalis kami doon mga one siguro one. Makakarating kami doon mga three. So yun mga gala no. Ah, salamat sa mga nanood. Salamat sa mga sumama sa akin sa gala dito sa Burias Island, Masbate. Okay. Ganda, daming island.